Nagbabala ang isang eksperto na may negatibong epekto sa mga bata kung makukulong na ito sa murang edad. Hindi rin naniniwala ang ilang guro na susi sa pagdisiplina sa mga bata ang pagpapababa sa age of criminal responsibility. Ito ang balita ni Aileen Cerrudo.
Maaaring magdulot ng trauma sa isang bata kung makukulong ito sa murang edad. Ayon sa play therapist na si Juan Sakin, may negatibong epekto sa bata kung malalayo ito sa kanyang pamilya at ilalagay siya sa isang hindi pamilyar na lugar kung saan limitado rin ang kanyang magiging galaw.
They have less time with their parents. They have less time to be outside, to be conforming to the societal norms.
Ayon kay Sakin, hindi pa alam ng isang bata ang kanyang ginagawa dahil nasa developmental stage pa lang ito at ang pagkulong sa kanila ay makakaapekto sa kanilang paglaki.
Nagde-develop pa lang yung mga decision-making skills nila, tsaka sa pagiging young adults nila. Yung morality nila, hindi pa ganun ka-developed.
Hindi rin naniniwala ang isang guro na makakatulong ang pagbaba ng age of criminal responsibility upang madisiplina ang isang batang nakagawa ng krimen.
Kung ibababa yon, sa tingin ko mas maraming gagawa ng krimen. Makalabas sila after yung sinasabi ay parang age twenty-five, gagawa sila ng krimen uli. Kasi nga nasanay na sila sa do- mga kasama nila doon.
Isipin natin, pag nakipaglaro sila at may mga nasaktan, pwedeng ma-charge yun as um, physical abuse. Pag nanghiram sila na hindi nagpapaalam, pwedeng theft yun, di ba? And many other cases.
Para naman sa ilang magulang, hindi maiiwasan na maimpluwensyahan ng kanilang anak ng mga nakakasalumuha nito sa labas ng bahay. Para sa mga ito, kailangan lang higpitan ang pagdidisiplina sa mga bata upang hindi sila mapabilang sa mga menor de edad na nasasangkot sa krimen.
Kausapin mo ng maayos. Pwede rin sigurong medyo patikimin mo ng konti.
Napapalo sa puwet, nasisigawan, napapagalitan. Andun magulang eh.
Aileen Cerrudo, U N T V, News and Rescue.